Hi, hello guys! Welcome back to my channel. This is Mercy Casialdo. Ganahan ka na, ganahan sad ko. Yes! Okay guys, ang vlog natin ngayon ay papunta tayo sa isa sa sikat na restaurant dito sa San Jose del Monte, Bulacan dahil ngayon po ay sixty birthday ni Madam. So tinitreat po kaming lahat ng mga mananahi para kakain kami doon sa Tito Renz. Uh, mamaya babalik kami dito dahil mayroong pamahagi naman si Madam na pabigas. So, ganun na ho, tradisyon ho ni Madam yan. <laughs> Pag may okasyon, may ganun. So, sige guys, kita-kita tayo mamaya doon sa Tito Renz. Happy birthday, Madam. Happy, happy, happy birthday. Um, ito yung pabigas.
Wala po.
So, kung hindi makabalik mamaya, bukas na lang din.
Nasa kabila po ata.
Yan, guys.
Ah, naka-vlog tayo?
So, oh, Madam is the best.
O, dali! Shout out!
Shout out!
Shout out!
<laughs> Ay, happy ba kayo?
Yes!
Mabuti nyo naman si Madam. <laughs> Okay, pupunta tayo sa Tito Renz.
Ate Marisa, tumingin ka daw.
<coughs>
Parang halatang hindi tayo sanay sa mga vlog.
Ayan yung anak ni Madam, yung dalawa. Ayan guys, yan na guys, yan. Yan.
Tatlo sa loob, dalawa sa likod.
Si Ate Lay at si G L. Ayan si Ate Lay. Si G L. Si Madam nasa loob pa.
Hi, madam. Happy birthday.
Saan ka punta?
Tito Rin.
Ah. <laughs> So guys, pasok na tayo. Nandito ang ating uh, best mekaniko, si Mang Dante.
Wow.
Alam pa? Unti-unti lang. Ano naman dyan?
Mm. <laughs> Ah. Kaldereta. No problem. Huwag ka mag-alala. Ngayon, napili mo na. <laughs>
Dalawa-dalawa yung slice.
Napuno yun doon, kaya dito kami <laughs> na lang. Dito kami na napwesto.
Napwesto sa dulo.
Hmm.
Ginagawa mo.
<laughs>
Doon kanin ba?
Hi! <laughs> Malungkot ka. <laughs> May napapansin ako guys na pagkatapos kumain, nanghihina sila guys. Tingnan natin. Ayan. <laughs> Parang ano, nanghihina kayo. <laughs> Parang na, nanghihina kayo. Ayan, nanghihina. <laughs> Nanghihina. <laughs> Ah.
Koy, lamuha ka lang. Balik na kayo.
Oh, balik na daw.
<laughs>
Totoo na ba yan?
Ah, balik na kayo. <laughs> Eh, madam, oh. <laughs> Ah.
Ano na, hindi na talaga kayo, ano?
Madam, hindi ako naniwala. Ngayon, naniwala na ako. <laughs>
Na alin? Na ano?
Bigla, bigla eh. Surprise eh, surprise. <laughs> Sabi niya, ayaw niya pumunta dito.
Ayoko na mag-birthday. Ako hindi naniwala. Sabi ko kanina kay Kelly.
<laughs> Okay.
Kelly!
<laughs> Ganyan lang yan si madam. Happy birthday ulit, madam. <laughs> Be, tayo, balik na tayo, dali.
Thank you, madam. Thank you sa pagkain, sa pa-dinner. Nabusog po kami.
Hindi na nga, ano, hindi na nga maka, ano eh, kilos. <laughs> Tala. Oh, walang iya. Sakit yan, no? Na, nabigla yan mo? Sakit na eh? Sakit pa? Gusto mo kape? <laughs> Kawawa naman. <laughs> Ka Kala mo picture yan ha? Video yan.
Hindi! Kasi kanina lumipat yan eh. Lumipat yan!
<laughs> Ah.
Pan, pan happy birthday daw yan ka.
Basa yung ano?
Makalusot pa ulit. Babalik na sa'yo.
Ayan na, may bus na.
May bus na!
May trihan.
Oh! Kasi isa lang masisingilin niya eh.
Be, nag nagkape ka?
Si, si, si ano? Sino madam? Naiwan? Iba sila ko.
Hindi, iba. Na. Wala na sila, madam.
Umalis na?
Hmm. Hello guys! Nandito na kami sa Tahian. Thank you for watching guys. Sana magustuhan nyo ang ating souvenir para kay madam. Happy birthday ulit, madam. Happy, happy birthday at salamat sa pabigyan ko. <laughs>
Ayaw ba?
Sumakit ang tiyan.
Ayaw nag-iapil din na ba? Ayaw nag-iapil.
<laughs> Ay, ay, Kuya Phil. Bye, Kuya Phil. Thank you, guys.